Ang aklat ng propetang si Obadias. Ito ang pinakamaikling libro sa Lumang Tipan. Dalawamput isa na talata lang ito. At sa unang tingin, parang wala kang makikitang mabuti dito. Serye ito ng mga tula tungkol sa paghatol ng Diyos sa sinaunang bayan ng Edom, isang bansa na malapit sa Israel sa kabilang parte ng Dead Sea. Pero talagang marami pang bagay ang makikita natin dito. Kaya una, bago ang lahat, ito muna ang kwento. Naiiba ang bayan ng Edom kasi magkamag-anak ang mga ninuno nila at ng mga taga-Israel. Pareho silang nanggaling sa pamilya ni Abraham. Mula kay Sarah ay isinilang ang anak nilang si Isaac. Nagkaroon siya ng asawa na si Rebecca at isinilang ang dalawang anak na sina Jacob at Esau. Mababasa natin mula sa aklat ng Genesis ang kwento ng magkapatid na ito at makulay ang relasyon nila. Paglipas ng panahon, binigyan sila ng bagong pangalan, Israel at Edom. Ito ang naging pangalan ng mga pamilya na nagmula sa kanila. At naulit sa mga pamilyang ito ang kaparehong magulong ugnayan ng kanilang mga ninuno. Matindi ang problema ng Israel at Edom sa mahabang panahon. Pero magkamag-anak pa rin sila. Ang ugnayan na yun ang pinagtaksilan at nasira sa masaklap na pangyayari pagbagsak ng Jerusalem sa Babylonia. Nang salakayin at sakupin ng Babylonia ang Israel, sinamantala ng mga mamamayan ng Edom na nakawan ang mga lungsod ng Israel at hinuli at pinatay pa ang mga tumakas na Israelita. Sa ibang aklat ng mga propeta, pinaparusahan ng Diyos ang mga bayan sa paligid ng Israel dahil sa ganitong klase ng karahasan. Kaya ito rin ang sinasabi ni Obadias na mangyayari sa Edom. Ang maikling libro ay may dalawang bahagi. Ang una ay serye ng paratang laban sa mga pinuno ng Edom, partikular sa kanilang pagmamataas at pagkamakasarili. Literal ito dahil nakatira sila sa matataas na bato sa disyerto. Pero isa rin itong paglalarawan. Naniniwala silang mas higit at mas makapangyarihan sila kaysa sa mga Israelita. At ang kayabangan na yon ang dahilan kung bakit walang ginawa ang mga taga-Edom nung sinalakay at winasak ng Babylonia ang Jerusalem. Ang totoo, sumama pa sila sa pagwasak sa bayan. Kaya sinabi ng Diyos sa tulong ni Obadias na ibabagsak ang Edom mula sa mataas na kinalalagyan nila at wawasakin. Tulad ng ginawa nila sa Israel, ganun din ang mangyayari sa kanila. Sa puntong ito, iisipin mo na tungkol sa pagbagsak ng Edom pa rin ang mababasa mo. Pero biglang magpapalit ng topic sa talatang labing lima.
Ito ang maririnig natin. Malapit nang dumating ang araw ng Panginoon laban sa lahat ng bansa. Bakit biglang lumipat ang focus mula sa Edom at napunta sa lahat ng bansa? Ang talatang ito ang kumukunik sa dalawa. Pinagsasama nito ang unang kalahati ng libro at ang ikalawa. Inihahayag dito ni Obadias ang araw ng Panginoon. Pero hindi lang para sa Edom. Pinalawak niya ang focus at isinama ang lahat ng bansa. Sinabi ni Obadias na lahat ng mayayabang na bansa na kumikilos na kagaya ng Edom ay haharap din sa hatol ng Diyos, kagaya ng sa Edom. Ibabagsak sila mula sa pagmamataas nila at mawawasak. Makikita sa pagsasama ng dalawang seksyon na ito, tungkol sa Edom at ang isa ay tungkol sa lahat ng bansa, kung bakit tinutukan ni Obadias ang maliit na bayan na ito sa timog ng Israel. Nakikita ni Obadias ang pagmamalaki at pagbagsak ng Edom bilang halimbawa. Isang paglalarawan kung paano hahatulan ng Diyos balang araw ang kayabangan ng lahat ng bansa at ito rin ang magdadala sa kanilang pagbagsak. Hindi aksidente na sa Hebrew, ang salitang Edom o Edom ay eksaktong kaparehong mga letra sa salitang tumutukoy sa mga tao o sa Hebrew, Adam. Sa Obadias, ang pag-angat at pagguho ng Edom ay paglalarawan kung paano tatalunin ng katarungan ng Diyos ang pagmamataas at karahasan ng lahat ng bansa pagdating ng araw ng Panginoon. Pero tulad ng lahat ng propeta, ang pagpaparusa ng Diyos ay hindi naging huling salita kahit kailan. Balikan mo ang pagtatapos ng dalawang aklat na nauna sa Obadias, ang Joel at Amos. Pinakita ni Joel ang mangyayari pagkatapos ng araw ng Panginoon laban sa lahat ng bansa. Sinabi niya na may bagong gagawin ng Diyos para iligtas ang Jerusalem at lahat ng nagpapakumbaba at nagtitiwala sa Kanya ay maliligtas. At sa dulo ng Amos, sinabi niya na pagkatapos hatulan sa araw ng Panginoon ang kasamaan ng Israel, itataas ng Diyos ang angkan ni David at magtatayo ng bagong kaharian para sa Israel, kung saan kasama ang Edom at lahat ng bansa na magtitiwala sa kanyang pangalan. Kaya inilagay ang aklat ng Obadias pagkatapos ng Joel at ng Amos para palawakin ang mga pangako tungkol sa pag-asa sa paghahari ng Diyos sa lahat ng bansa. Kaya nagtapos ang libro na puno ng pag-asa para sa hinaharap. Sinabi ng Diyos na ibabalik niya ang kanyang kaharian sa bagong Jerusalem. Pupunuin niya ito ng mga taong tapat na nakaligtas sa pagkawasak. Mula dito, lalawak ang kaharian ng Diyos at isasama ang lahat ng lugar at bansa sa paligid ng Israel. Ito nga ang inaambag ng maliit na librong ito sa mas malaking larawan tungkol sa katarungan at katapatan ng Diyos na makikita natin sa mga propeta.
Ang pagmamataas at pagtataksil ng mga taga-Edom noong sinauna ay naging halimbawa ng kalagayan ng tao at ng lahat ng paraan ng pagtataksil at pananakit natin sa isa't isa. Pero may pag-asa, sabi ni Obadias. Tinuturo sa pagbagsak ng Edom ang araw kung kailan haharapin ng Diyos ang kasamaan sa ating mundo at gagamutin ng kanyang mapayapang kaharian ang lahat ng mga bansa. At tungkol dyan, ang aklat ng Obadias.